Ang Ligaw na Kaluluwa.
Hindi ko talaga dapat pinasok ang lumang simbahan dito sa Legazpi, Albay. Luma, bulok, at halos kinakain na ng panahon. Sabi nila, delikado sa loob. May mga sahig na halos bumibigay na, makapal ang amag sa pader, at parang kahit anong ilaw ay kinakain ng dilim. Pero may kakaibang hila ang mga abandonadong lugar. Parang may sariling pulso na humihila sa iyo papasok, lalo na kapag may nakapaskil na "Do not enter." Matagal nang sarado ang simbahan, panahon pa ng mga sundalong Hapon. Maalikabok, tahimik, halos walang laman. May mga lumang upuan, kalawangin na mesa at mga papeles na nagkalat sa sahig na parang tuyong dahon. Pero may isang kwarto na hindi dapat umiral. Walang numero sa pinto. Nasa dulo ng pasilyo, kung saan ang pintura ay naghihiwalay mula sa pader mula taas hanggang sahig, parang balat ng hayop na nilalapnos. Mabigat ang pinto, halos parang may pumipigil mula sa kabila. Pagbukas ko, iisa lang ang laman, isang mesa. At sa ibabaw nito, isang maliit na kampana, lumang-luma, rust red ang kulay. Hindi pantay ang hugis, parang ginawa ng isang taong hindi pa nakakakita ng totoong kampana pero sinubukang gawin mula sa memorya ng panaginip. Walang ukit, walang marka. Maliban sa tatlong maliliit na uka sa gilid nito. Parang kagat. Hindi ko alam kung bakit, pero kinuha ko. Malamig. Mas malamig pa sa metal. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, ding! Hindi tunog ng normal na kampana. Hindi maliwanag, hindi echoing. Para siyang tunog na lumabas sa ilalim ng tubig. Basa, mababa, parang nasakal bago lumabas. Sandaling tunog lang. Siguro kalahating segundo. Pero parang umalingawngaw sa loob ng ulo ko. Napabugtong hininga ako. Ibinalik ko agad sa mesa. Lumabas ako ng kwarto ng hindi lumilingon. Pero kahit nagmadali akong umuwi, ramdam ko na agad may nakarinig. Unang beses ko siyang nakita kinagabihan bandang 3 a.m. Nagising ako na parang may nakatayo sa pintuan ng kwarto ko. Hindi ko siya agad nakita pero naramdaman ko yung bigat, yung presensya, yung malamig na pakiramdam na may matang nakatutok sa likod ng ulo mo. Dahan-dahan kong iminulat ang mata ko. Nandun siya. Matangkad. Masyadong matangkad.
Sobrang payat na parang kita mo ang linya ng mga buto sa ilalim ng balat. Para siyang nilalang na hindi marunong tumigil gumalaw, nanginginig, kumikibot, parang marioneta na hawak ng isang pasmadong kamay. Walang mukha. May mga butas lang kung saan dapat may mata at bibig. Lumapit siya ng isang hakbang. Mas lumamig ang kwarto. Pikit ako kahit ayaw ko. Pagdilat ko ulit, nasa tabi ko na siya. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Parang hinihigop ng katahimikan ang boses ko. Naamoy ko siya. Halong kalawang, bulok na kahoy, at parang lupa na nabasa ng dugo. Inabot niya ako at nagising ako. Nangangatog ako sa kama. Pinilit kong sabihin sa sarili ko na bangungot lang. Stress, pagod, kung ano man. Pero pagtingin ko sa sahig, sa paanan ng kama ko, may tatlong uka. Parang kagat. Parehong hugis ng nasa kampana. Ilang araw akong halos hindi nakakatulog. Kapag pumipikit ako kahit sandali, nararamdaman ko agad na may nakayuko sa ulo ko, nagmamasid. At bawat gabi, mas lumalapit siya. Isang beses nakita ko siyang nakasilip mula sa ilalim ng hagdan. Isang beses nakausli mula sa likod ng refrigerator, nanginginig ang mga daliri. Isang beses paggising ko, nakadapa siya sa dibdib ko, nakalingon ng walang mukhang ulo niya, nakikinig sa tibok ng puso ko. Hindi ko na alam kung anong mas nakakatakot, yung presensya niya o yung munting tunog na paulit-ulit sa loob ng utak ko. Ding, ding, ding. Mahina, basa, parang tumutunog mula sa loob ng bungko ko. Hindi ko na alam kung gising pa ba ako o nananaginip. Sa ikapitong araw, nakita ko yung kampana sa mesa ko, sa apartment ko. Hindi ko yan inuwi. Naka-lock ang pinto, sarado lahat ng bintana. Ako lang ang may susi, pero nandun siya. Yung kampana. Tahimik, naghihintay. Paghawak ko, parang nagyelo ang palad ko. At habang nakahawak ako, sa gilid ng paningin ko may nagpakita na namang anino. Lumabas siya sa sulok ng kwarto, parang naglalakad palabas sa mismong dilim. Mas matangkad pa, mas payat, mas marahas yung panginginig niya. Lumapit. Inabot ang kampana. Nakayuko siya, parang nakikinig.
Hindi ko alam kung paano ko nalaman pero bigla akong naintindihan. Hindi ko siyang tinawag nung tumunog ang kampana. Nimarkahan ko ang sarili ko. At ngayon, pagkatapos ng 7 araw, ang katahimikan na lang ang pumipigil sa kanya. Isang maling galaw, isang pagkadulas, isang ding pa, at tapos na. Hindi, hindi ko papatunugin ang kampana, bulong ko. Tumigil siya. As in, tumigil. Sa unang pagkakataon, hindi siya nanginginig. At bigla siyang sumugod. Nabitawan ko ang kampana, bumagsak sa tiles. Ding! Yun ang huling malinaw kong natandaan. Sabi ng kapitbahay ko, narinig daw nila tunog ng metal na parang pinupunit ang katahimikan ng gabi, sigaw na parang pinipigilan at pagkatapos, yung basang tunog ng kampana na hindi nila maipaliwanag. Nakita nila akong nakahandusay sa labas ng aking pinto kinabukasan. Gising, humihinga, pero parang lasog ang kaluluwa ko. 3 tanod ang nagtanggal sa pagkakakuyom ng kamay ko. Nakasara ang kamao ko sa wala, parang may hawak na hindi nila makita. 3 linggo na ako dito sa ospital. Hindi ko masabi sa doktor kung bakit hindi ako tumitingin sa mata nila o bakit lagi akong nakatitig sa sulok ng kwarto o bakit may 3 bagong uka sa sahig tuwing paggising ko. Nandun siya. Tumatayo doon. Naghihintay. Hindi na ako natutulog. Ayokong marinig ulit ang kampana. Kasi ngayon alam ko na. Ang unang tunog, minarkahan ka niya. Ang pangalawa, pinapasok mo siya. At ang pangatlo, sa kanya na ang kaluluwa mo. At hinihintay pa niya ang pangatlong tunog ng kampana. Tuwing humihinga ako, tuwing pumipikit ako ng kahit isang segundo, nararamdaman ko ang malamig na hininga niya sa batok ko habang sinusulat ko to. At ang balita ho, yung mga kapitbahay ko na narinig ang kampana ng gabi na yon ay nagrereklamo daw na may nakikita silang anino na naglalakad sa mga bahay nila.
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinilabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.